Parang iba.
Hindi, hindi na, hindi na.
Hindi kasi may ano siya dito sa gilid, oh.
Hindi, sige, tingnan, tingnan.
Ganito yata yun eh.
Hindi.
Oo, ganyan nga.
Ha?
Hindi yung ganon.
Ah, yung mas mataas. Ah, meron to na mas mataas.
Oo. Mali yan. Ganito yung nakuha niya. Yung ganon, kuya.
Ay, oo. Ay.
Ah, sige to.
Yung gano'n na itim.
Oo, kung may itim nito, kung wala, di yung white na lang.
Sige, ito na.
Para hindi ka na <laughs> ano.
Yung ganito yun, oh.
O, mag-hi ka naman. <laughs>
Oh, tama lang yun sa sala.
Oo, tapos itutupiin lang. Meron?
Oh, black to.
Anong kulay yan?
Ayan, tama yan, tama yan.
Mm. Parang ang laki niyan. Lifestyle ba yan? Hindi yata lifestyle.
Ayun.
Parang hindi siya ganito.
Ganyan yan, oh. Ah, ito, kita na ganyan.
Kasi wala siyang ganito eh. Ganun pa nga rin, di, di nakuha niya katulad ng isa.
Hmm, tama yan. Ganito na lang.
O, hindi nga, iba nga. Ito nga yun. Oh. Di, iba nga nito. Yun nga yung nakuha niya. Ganito yung inaano natin, oh.
Tingnan, tingnan nga lang.
Kapag ano, yung pinakaganyan po, white na lang po. Pero yung black, ito yung
O sige, ito na lang. Yung ganito na lang.
ah, white na lang din.
Oo. Tsaka malapad din, mas malaki yan. Kumbaga yung ganito rin siya, pero kulay black lang.
White na lang.
White lang meron. O sige, yun na lang.
Ito na lang kaya, may ma. Lapat pa to kaysa dyan.
two three nine nine din yan.
two eight nine nine.
Ha?
two eight nine nine, mahal din. Ito lang, sobrang laki na rin yan.
Mahal?
two eight nine nine.
Ito lang, sakto lang sa atin.
Ah,
White na lang.
Ito na lang, ganito na lang.
ito na lang.
Yung white.
Kuha na lang. Sige.
Hindi, i-report ko nga.
Wala daw siya, walang gantong ano. Mas malaki lang yan, ano. Sobrang laki eh. Sige. Sige, apakan ko. Uy, dandahan.
Ganito yung hinahanap natin. Yan. Parehas yan ang size dito, kuya.
Kapareho po ng Barbie.
Two, magkano dito? Three?
Okay.
Check mo na muna, di.
Ito.
Hilahin mo din.
Yan.
Mm. Para hindi siya maano.
Okay.
Parang pangalak po.
Ito yan, tubig.
Okay na yan, di.
Ah, okay lang din. Okay lang pala.
Hindi po kahit hindi naka...
Kahit hindi maka...
Ah, kahit hindi siya nakaalak. Okay.
Nakalak mo lang yan. Okay. Hindi pala kaya.
O, tulungan mo, di. <laughs>
Kahit tanggalin mo na yan, yung ano na lang.
Hindi na. Magagasgas pa eh.
Ay, sus.
Balutan mo na.
Ano naman ito sa akin?
Mm, okay na yan. O, dali mo na.
Ito. Ba yun? Ito yung wallet ko.
Huwag na yan, di.
Uy, ang sarap naman yan.
Di, huwag na yan. Ayan. Dito lang pala kami sa Walter Mart makakahanap ng ano, ng lamesa na bibili na kailangan namin, na hinahanap namin. So, umikot-ikot na kami ng buong Antipolo. Kalaw ka, napagod na ako. Then, sabi ko, may bibilin lang ako sa bayan. Ayaw na niya, pero pinilit ko siya. Sabi ko, may bibilin ako, ako na lang mag-isa. Ayaw naman niya. Gusto niya ako samahan. So, ayun, <laughs> hanggang sa pumunta kami sa may paleta. Then, hindi kami nakapunta, uh, pumunta kami doon. Wala kaming nabili kasi wala na nga yung folding na table. So, yung hinahanap talaga namin is dito namin nakita sa Walter Mart. So, ayan na siya.
Gusto niya yung kulay itim pero hindi na, hindi nasunod yung gusto niya. Kasi nga, ayoko ng itim. Gusto ko yung white. So, ako pa rin nanalo. Yay! Ako pa rin ang nanalo. Pakita mo yung pinabili mo. Pakita mo. Pakita mo yung binili mo.